What's up mga bro? Ito, meron na naman tayong isi-share. Ito, electricfan, hindi gumagana. So ito mga bro, ito yung ibabahagi natin sa sa mga nag-uumpisang nag-repair. So first thing natin, ito. First thing natin gagawin mga bro, so hindi ito gumagana mga bro. Testing natin. Yan o. So hindi gumagana. Yan, tutukan mo yung, yung camera ito. Naka-plug na yan mga bro. Yan, so hindi siya gumagana. So first na gagawin natin, uh, check natin yung resistance kung okay pa ba yung, kung buo pa ba yung coil. Itong speed ng motor, ito yon. Dito makikita natin na. So naka-resistance tayo mga bro sa ating tester. So check natin kung buo pa. So mayroon tayong na reading ninety-three, one forty-one. So yan, buo yung ating coil mga bro. So pag ganito, i-check natin to kung free will siya. So ngayon, free will siya mga bro. So ang nangyari dito, nag-overheat siguro or or gusto ng pyesa na masira talaga. So ang nasira dito is nandito sa loob. Yun. So pagbaklasin natin yan, uh, medyo risky din. Pero okay naman mga bro. Free to move naman yung ano niya. So ang gagawin na lang natin dito, so ituturo ko sa inyo. So first thing mga bro, i-check natin tong kung saan ang line, ang line. So ganito yan. So check natin yung isang line ng A C. Pero mag-set tayo sa buzzer. Sa buzzer. Yan. Tapos hanapin natin dito kung saan yung line. So malamang ito yan. Ito, mabaliktad sa switch ito. Ito, switch. So ito yung isa sa line. Ito yon. So kung titingnan natin, itong kulay, kulay blue. So ito yung line, kulay blue. So puti. So ang gagawin natin dito mga bro, para hindi na tayo magkalikot sa loob kasi hindi naman matigas yung ano niya. Magbalata na lang natin dito mga bro. Magbalat tayo tapos i-jump natin. Wait lang, kuha lang tayo ng Uh, balatan lang natin to para magka-idea lang yung mga bago na pwede pala na kahit hindi na natin buksan, basta ang importante freeway lang yung ating electricfan, yung hindi siya matigas, ganyan lang. So yan, balatan natin. Tapos dito tayo, ito yung dalawa na blue, ito yung sa capacitor. So magpili lang tayo dito ng isa. Ito, sample natin. So yan, pwede nating i-couple to mga bro. Couple na lang natin. Ganyan, temporary lang muna to mga bro. I bagay, i-demonstrate lang natin para mayroon kayong idea na pwede palang i-bypass yung isang electricfan kahit na hindi mo bubuksan. So pag ganito, so si zero na yung switch. So ibalik natin sa resistance para mayroon tayong masukat na kung may resistance na. So ibig sabihin, running na yan. So yan, mayroon na mga bro. Naka number three yata tayo. So two, one, zero. Yan, M I G. zero na yan. Yan yung zero. M I G. Dapat hindi M I G pag naka-running yung motor. So ngayon mga bro, pwede na natin itong i-test. So ito, test, test natin. Naka-off yun mga bro. So plug in natin. Yan. Tapos, uh, switch natin on. Yan mga bro, kung napapansin natin, umikot na siya mga bro. Yan o. Pero kung napapansin natin mga bro, baliktad yung ikot. Dapat yung normal na ikot ng electricfan para yung hangin is harap, counterclockwise. Yan, ah, clockwise mga bro. So from left to right. So ang ikot nito is from right to left. So counterclockwise. So pag ikabit mo yung blade, ang hangin nito is nasa likod. So ang gagawin natin dito mga bro, para mag clockwise yung speed niya, ililipat lang natin itong connection dito sa kabilang uh, line ng kapasitor. Dito. Ito, magbalat na naman tayo uli. Ito.
So, i-demo lang natin to para mayroon kayong idea. Yan. So, ikabit natin to. So, ito yung kanina. Ang ikot is counter. So, from right to left. So, baliktad. Yung hangin niyan is nasa likod pag nakaharap yung electric fan. So, gawin natin clockwise yung ikot. From left to right. So, yan. Temporary lang muna. So, subok uli. So, i-on na lang natin mga bro para makita nyo agad yung ikot. Yan. Yan o. Plug in. O, yan. Tingnan nyo. From left to right. So, yan yung tama mga bro. So, ganyan lang. So, tandaan natin, pag free wheel yung ano, electric fan, hindi siya matigas. Saka walang kalawang, walang dumi. So, normal breakdown lang yan ng thermal fuse. So, pwede lang nating iba-bypass yan. So, hanggang dito na lang mga bro. Sana mayroon kayong kunting learning sa ganitong pagsishare natin ng idea kung paano ayusin yung electric fan na hindi binubuksan. So maraming salamat. At uh, shout out pala sa customer ko, ito yung nagbibideo. So next time na lang daw niya magpakita. So maraming salamat mga bro. Good luck sa ating lahat and God bless.
Eight gid oh.